Filipino ang wikang Filipino. So sa pagkakataong ito, tuwing buwan ng Agosto or every month of August, mga bata, Agosto is August in English. Okay? Ipinagdiriwang natin yung buwan ng wika para maalala natin o gamitin natin yung salitang o wikang Filipino. Kasi marami sa atin dito, marami sa inyo, magaling sa wikang Ingles. Sino marunong magsalita ng Ingles dito? Who knows how to speak English? Ayan, marami, mas marami sa inyo ang nakakapagsalita o nakakapag-communicate, nakapagpapahayag ng kanilang sarili sa wikang English. Okay? So, tama din yun. Pero huwag natin kakalimutan na bilang mga Pilipino, kailangan natin gamitin din ang ating sariling wika. Okay? Naiintindihan po ba yun, mga bata? Yes! Okay? So, meron tayong tinatawag ama ng wikang Pilipino. Dati natin siyang naging presidente. Hindi pa buhay si Mommy, si Daddy, siguro si Lolo, at si Lola, naabutan nila yon. Kung bakit tayo may ganitong selebrasyon. Dahil kay Manuel L. Quezon. Sabihin niyo nga po,